Ma'am, ayan, sila ma'am. Bumili sila sa amin ng iPhone 12. Ayan mga kalablab ko, tinatry ni ma'am. Meron kaming available dito na 12, 128 at saka 256 GB. Siyempre, yung mga pa-freebies natin, hindi yan mawawala. Ang pakita mo yung freebies, sir. Ayan, meron siyang kasamang MagSafe at saka MagSafe power battery pack na to yan. At saka case na MagSafe. And then, earpods at saka charger. At saka ito. Yan, marami tayong available mga kalablab ko. Meron pa yung mga ano. At saka naka-factory unlock na yung phone. Meron na rin yung warranty na change unit mga kalablab. So, kung bago ka pa sa channel ko, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko. Yan, ma'am. I-try mo lang, ma'am. Ito nga pala si iPhone 12 256 GB at saka 128 GB mga kalablab ko. Nabubulol na naman tayo. Murang-mura lang to dito sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center, second floor. Ang 256 GB mga kalablab ko, mabibili mo lang yan sa halagang 25,000. Ang 128 GB na iPhone 12 is mabibili mo lang yan sa halagang 24,000 mga kalablab. Meron na siyang freebies, meron siyang kasamang MagSafe, meron siyang kasamang charger, at saka battery pack. Ayan mga kalablab ko, itry mo lang yan, sir, ma'am. Ma'am, taga saan pala kayo, sir?
San Mateo, Rizal.
Ayan, San Mateo Rizal. Shout out sa lahat ng taga San Mateo Rizal, mga kalablab ko. Dito na kayo bumili. I-subscribe nyo na yung channel namin, sir, ma'am. Mula sa araw na to, isa na siya sa mga subscriber at viewers ko, mga kalablab ko. So, itry mo lang yan. Tawag, text, camera, lahat-lahat. At saka charger, itatry natin yan, mga kalablab ko. Meron tayong mga available na mga unit dito. Meron pala akong maraming available dito na second hand. Ayan, mga kalablab ko, nasa ilalim. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood, sa subscriber at viewers ko, mga kalablab ko.